United States Agency for International Development tinawag na corrupt at incompetent. Narito si I F M R C Idol Zena Maria Akdang para sa I F M Foreign News.
I F M Foreign News.
Apektado ngayon ng iba't ibang programa ng United States Agency for International Development katulad ng H I V, polio, mpox at bird flu matapos ang pagpapatigil ni U S President Donald Trump sa ilang bilyong dolyar na overseas aid. Ayon kay Trump, masyado umanong malaki ang perang nagagastos ng U S A I D at tinawag pang incompetent at corrupt ang naturang ahensya. Sa ulat, zero point six percent ng kabuuang U S yearly spending ay napupunta sa humanitarian aid sa Asia, Sub-Saharan Africa at Europe at ginagamit rin umano sa humanitarian effort sa bansang Ukraine. Hinimok naman ni World Health Organization Chief Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus si Trump na ikonsidera ang patuloy na pagbibigay ng tulong hanggang sa makakita ng mas maayos na solusyon. Samantala, nagambala rin ang H I V treatment at iba pang serbisyong medikal sa limampung bansa dahil dito. Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.